Kapag nagtitipid, okay na okay ang lugaw. Mura na, mabigat pa sa tiyan. Pero ibahin niyo ang isang lugawan sa Blumentritt, Maynila. Mura na, may laman pa. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Patrick Laqui.
When it's raining in Manila, hindi talaga mawawala ang favorite nating lugaw. Umulan man o umaraw, lugaw ang pagkain hindi nalalaos. Laging patok. Pero kung sulit na lugaw ang usapan, meron dito sa Blumentritt sa Maynila. Ito ang lugawan ni Arando na isang food cart. Kahit anong oras, dinudumog ito. Ang lugaw niya kasi, may lamang puso ng baboy at malalaking bulaklak. 50 pesos itong lugaw na ito at punong-puno na ang mangkok mo. Pero kung plain na lugaw naman ang trip mo, 15 pesos lang yan. Kung may laman naman pero ayaw mo ng overload, 35 pesos yan. Ang ginagamit ni Gary na bigas ay malagkit na nasa 65 pesos per kilo. May kamahalan man daw ito, hindi raw siya nagtataas kumpara sa iba.
Masaya kasi pag maraming kumakain sa'yo eh. Nakatulong ka. Okay lang naman sa akin pag yung mahal na bigas, pag hindi lang ako mawalan ng paninda.
Sa isang araw, nasa 3,000 pesos kung nauubos ang kinikita ni Gary sa paglulugaw. Take note, may disability pa yang si Kuya Gary na naputulan ng paa noong 2002 dahil sa isang aksidente. Bumabiyahe pa nga yan sa kanyang tricycle na minsan ay nag-aalok pa ng libreng sakay. Yan ay kahit ang mahal na ng krudo ngayon.
Kasi masarap kasi pakiramdam na, ano, na nakatulong ka sa kapwa. Kahit ang hirap ng buhay, may kapansanan, eh, hindi na kaya tumulong sa kapwa. Kaya ginawa ko libre sakay para makatulong din kapwa.
Kaya naman, ang kanyang mga customer, binabalik-balikan siya.
Malasa po, tas sulit po yung madami po yung ingredients.
Pitik sa laman. Masarap talaga. Hindi tipid.
Isang living testament si Kuya Gary na hindi hadlang ang kapansanan para mamuhay at tumulong sa ibang tao. Hindi raw dapat choice ang pagsuko dahil araw-araw may bagong pag-asa. Mobile Journal Patrick Laqui po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.